Yes, hello mga madam. Welcome back to our YouTube channel. So, makikita nyo na nagpe-prepare ako ng aking gagamitin para bukas. Mag-home service ako. Bali, gaya ng dati, manicure, pedicure. Kasi every Wednesday lang yung kanyang day off sa Mercury Drug. Doon siya nagwo-work. And then, yung kanyang anak ay, bali, papagupitan niya. Ayaw niya kasi magpagupit sa mga barbershop. Kaya sa akin lang siya lagi nagpapagupit. Bali, ito yung gagamitin kong panggupit na razor. Kung hindi ako nagkakamali, ang brand niya ay Kimei. O kung ano man tawag doon sa Kimei siya. Ito ay nine, binili namin nung pandemic. Pandemic pa ito. So, okay pa naman hanggang ngayon. Ganito yung saksa pang ano niya. Ito to, ginagamitan nito. Pagkatapos, ang gagamitin ko na lang guide, itong number eight. Pwede nyo siya guys gamitin. Halimbawa kayo, magugupit kayo sa sarili. Pwede nyo itong gamitin kung medyo manipis yung, yung bang gupit ng mga estudyante, yung medyo manipis. Ito lang yung ihahagod nyo lahat pag ganon sa buong ulo. Kaya lang, yung pinakatapat ng tainga hanggang papuntang bangs, ititira nyo. Bali, guguntingin na lang yun para hindi naman siya putol yung gupit nyo. Pagkatapos, mag, uh, sa, sa bandang side, hanggang likod. O, tama ito. Ito naman yung ihahagod yung pag ganon. Number four naman to. Bali, tatlong daliri sa may tapat ng tenga, apat na daliri sa may likod. Ang tawag doon ay three by four. Ito lang ihahagod nyo. Pagdudugtungin nyo, yung sa kanina dito sa number eight. Ayan. Marami naman tutorial na gano'n. Kaya lang, pinakita ko lang sa inyo kung paano gamitin. Tapos, ito yung number two. Kasi nga, hindi siya nagpapaahit. Kaya ang ginagawa ko lang, sinasaid ko lang nito. Number two, yung pinakalaylayan na. Laylayan hanggang sa buong ulo pa ganun. Yun na. Tapos, ito, kung makikita nyo guys, ito. Yan. Yun. Number one to, itong guide na to. Ito, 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 yan. Ito, number one to. Ito naman, i-adjust nyo lang to. Pag ganun, kasi pag ganyan na, baba, tapos taas. Yan. Isasagad nyo para yung talim dito, nakasagad. Hindi naman yan didikit sa anit. Tapos yun na lang ang ipanlilinis nyo pag ano, no. Sa may, sa halip na mag-shave. Di ba, hindi naman kayo makakapag-ahit kapag sarili lang. So, ganito lang. Napakadali lang, pwede nyong gayahin. See you guys! Bye!